Graduation exercises should be a meaningful experience, at once an end and a beginning, a looking back and a looking forward.
Sa bawat hakbang natin palabas ng unibersidad na ito, dala natin hindi lang ang pangalan ng UP sa ating mga diploma, kundi ang kamalayang may nakita at may naunawaan.
Ang araw na ito ay diploma niyo rin. Ang diploma po nila ay diploma niyo rin. Ang tagumpay po nila ay tagumpay ninyo rin. Ngayong araw na ito, pinagbubuklod-buklod po kayo ng iisang bagay. Kayo pong lahat ay may UP graduate na.
Remember this. You were educated not just for yourself, but for the people who believed in you.
May your memories of the university remain with you throughout your life as you make room for memories yet to be made. As you bid everyone goodbye today, do thank those who made your time at UP Manila worthwhile.
Itinuro sa atin ng UP Manila ang husay, dangal at serbisyo. Ang motong ito ang naging gabay natin para tayo ay mas maging matatapang at matatalino. Mataas ang ekspektasyon sa atin ng bayan dahil hindi lang tayo basta nagtapos. Tayo ay pinili, pinaglaanan, at pinagkatiwalaan.
We are students studying Master of Hospital Administration. We are from Malaysia.
Thank you, UP! Biomath 2025!
Develop the special talents God has given you, working and studying according to your capabilities, never straying from the path of good and justice in order to achieve your own perfection, and by this means you will contribute to the progress of humanity. End quote. That is the true measure of success.
Salamat sa aking Papa Christian. Hindi malaki ang kinikita mo, pero nabigyan mo pa rin kami ng maayos na buhay nina Justin at Prince. Bukod sa pag-aayos ng aircon, nagpasada ka pa ng tricycle, nag-alaga ng baboy, at nagpapatanim sa bukid. Papa, bilib ako sa diskarte mo.
You're simply the best. Better than all the rest.
Anyone I ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Tear us apart. Baby, I would rather be dead. In your heart, I see the stars.
Batch 2025, I wish each of you a happy, exciting, and meaningful future.
At sa bisa ng kapangyarihang kaloob sa akin ng lupon ng mga rehente ng Unibersidad ng Pilipinas, ginagawad ko sa inyo ang mga degree at titulong inirekomenda para sa inyo, kasama ang lahat ng karapatan, karangalan, at pribilehiyo, sampu ng mga responsibilidad na kaakibat nito.
Serving Roots, reaching out.
Honor and excellence at the molecular level. Biochem 2025! Graduate Photo!
No, no, no. Baby, I would rather be dead. Each time you leave me, I start losing control. You're walking away with my heart and my soul.
Share your gift with others. Give your gift away with joy.
At sana, sa mas marami niyo pang pangarap, maisama ninyo hindi lamang ang inyong mga mahal sa buhay, kundi pati na rin ang bayan. Malayo ka na, scholar ng bayan. Padayon sa malayo mo pang maaaring abutin.
Baby, I would rather be dead.